Kung pan-daily naman talaga, pang long ride, pang matagalan, mas maganda. Hello, magandang umaga sa inyo. No? Ang content natin ngayon, tuturo ko sa inyo, bibigyan ko kayo ng tips, kaalaman sa parts na ang kurig o hindi, at saka advantage o disadvantage. Ano? Ito yung parts na sa clutch lining. O, ito. Ito, ang original na lining ay ganito. Ganitong box na SGP talaga to, tsaka yan. Ang nakalagay na original ay 25G, ayan o. May nakalagay na 25G. Ayan. Focus mo, kita. Ayan o, 25G yan. Basta may nakalagay na lining ng 25G. Yun ang original ha. Hindi katulad nung pinalitan namin na ang binayaran ng customer ay 1.1 daw, pero ang nakalagay sa lining niya FCC, hindi yun orig, idol. Thailand yun, pero hindi yun orig. Itong original na SGP, ano. Tapos meron din tayong pitch bike na lining. Saka meron din tayo rider din na Faito. Ngayon ang pag-uusapan natin kung alin ang mas magandang gamitin sa dalawa. Eh, sa itong sa tatlong ito, ano. Ngayon, una, dito muna tayo sa dalawang racing na ito. Kasi dati kasi nangangarera kami, nag-try kami ng ganitong mga lining. Siyempre, lahat titestingin yon. Lahat natin ay siyempre palit, testing kung alin na mas maganda. So ngayon dito muna tayo. Dito sa racing na ito, kung kapit ang pag-uusapan, at saka dito, halos same lang, magkaparehas lang ng kapit. Ito naman, malakas din ang kapit dito. Kaso ang napapansin namin dito, pag nagtagal siya, naka ilang testing na, tapos pag uminit, medyo nag-i-slide. Hindi ko alam kung bakit, pero matagal din, natagal din naman siya. Pagka nag-i-slide din siya, pag sobrang init na, no? Yung mga kulaog, lumipat tayo ng pwesto kasi may sounds doon. Baka makopyright tayo, no? Pagpasensyahan nyo na kung medyo madilim. Gawa na natin sa loob tayo ng shop. Gawa ng bawal kasi yung may sounds eh. May sounds sa kabila naming kasa, no? Yun nga, babalik tayo dito. Sa clutch lining naman kasi, ito, pitch bike at saka pa ito, goods naman siyang gamitin. Ang problema kasi, ang napapansin lang namin dito, sa amin ha, experience namin to, sa gawa ng kami nagkakarera dati, bawat testing namin, bawat testing, pag habang umiinit, ay medyo nag-i-slide, ay di tutuno kami ng bago. Napapansin namin, sumubok kami ng stock. Ngayon, ito is stock. Stock lining. Sa stock lining naman kasi na ginamit namin sa race, sa drag race, mas maganda. Kung sa akin lang stock na ang gamit namin kasi Ito, kahit mainit na, kahit langis niya ikuan, makaunti man o ano, makapit pa rin talaga siya. Hindi katulad din na ano. Mga idolo, sa mga mahilig pumusta dyan, sa PBA, NBA basketball, MOBA game, online casino. Yan mga boss, saktong-sakto sa inyo, 1xBet para sa inyo mga boss. Try nyo boss, legit yan boss. Madali lang, hanapin nyo lang ang aking link sa comment section, tapos click nyo, tapos pa-register kayo gamit ang promo code na Kulaog31 mga sir. Makakuha ka ng 7,000 bonus sa unang deposit mo mga idol. Kaya napakaganda. Madali lang mag-cash in, cash out mga boss, gamit ang GCash, PayMaya, tsaka bank transfer. Kaya mga boss, magpa-registered ka na, gamitin mo ang aking promo code kulaog31. Yun mga sir, subukan nyo sir, masarap maglaro. Promise. Maganda naman ang performance na rin. Ang problema lang na rin, pag long ride dyan, sobrang init ng makina, medyo nag-i-slide siya. Tapos ang napapansin namin dito, yung may customer din ako, gumamit ng pitch bike, hindi naman sa kanya lang naman nangyari nun kasi ito, goods din naman to, hindi naman kami magtitinda nito na racing parts na ito kung ito'y masama. Siguro nagkataon lang sa kanya, ito kasi once na lalo na pagkakauntian langis mo, itong mga lining niya, itong pinaka-banding niya na lining, one, pag uminit na, mainit na, natigas. Ibig sabihin, pag tumigas, mag-i-slide talaga yon kahit basa ng lining, no? Kaya ang racing, para sa akin, para sa aking experience, pwede to sa karera lang. Pero kung pan-daily naman talaga, pang long ride, pang matagalan, mas maganda SGP. Ito, mas maganda ang original talaga. Kasi sa parts talaga na pinakamagandang gamitin, wala nang ibang pinakamaganda kung di original na lining. Kasi ito, ang lining na to, aabot ng 2 taon, 3 taon. Maganda pa rin ang performance kahit malalayo na naitakbo, hindi siya nag-i-slide. Ito naman, sa mga low budget, sa mga budget meal, pwede to. Mas maganda yung mga ganitong brand. Huwag na kayong kumuha ng ibang brand na hindi kilala. Yung katulad ng mga tag 350 lang, yung mga hindi ko naman sinisiraan na, yung mga pangit na lining. Yung mga tag 300 plus, huwag na kayong bumili nun. O, kung gusto nyo mas mura, ito na lang ang gamitin nyo, Faito Pitch Bike. Kasi ito, mas maganda ang performance nito kaysa mga yung mas mura pa din eh, wala. Hindi maganda. Yung mga kulaog, ang gusto nyo ay pang long ride, pang matagalan, dito tayo, SGP sa original ano. Pero kung sa kapit naman, mas makapit to, itong dalawa. Kasi ito nga, racing na nga to eh. Maganda performance nito, pero kung Long ride kasi. Ako, hindi ako masyadong ano dito sa bagay, hindi ko pa nasubukan talaga sa long ride to. Gawa ng sa race lang nga lang namin to ginagamit, no? Pero siguro kung nasubukan nyo, doon nyo na lang malalaman kung alin mas maganda. Kasi ito lang subok ko talaga sa long ride. Ito kasi hindi pa kami nagamit dito ng ano. Sa karera lang namin ito ina-apply. Tapos eh, yung mga kulaog, no, yun nga sa advantage dito, mas gusto ko performance dito kasi unang-unang matagal maubos, matagal taon ang bibilangin bago maubos. Tapos ito naman, kung nangyari naman sa inyo to na kakapalit nyo na ng lining na pitch bike, nag-i-slide, meron talagang ganon. Kasi nga madaling tumigas to, lalo nag-i-slide talaga to pag uminit na mainit ng makina. Kaya minsan nawawala ang takbo nyo kahit bago lining pag ito ang ginagamit nyo. Hindi ko to sinisiraan na, maganda to. Pang race lang to, pang drag lang talaga to ha. Pero pag ito ang gagamitin nyo, ito na pwede sa race, pwede rin sa pambiyahe. Kaya nasa sa inyo na ang pagpili nito, pares to mga ganda, pero kung sa advantage, bahala na kayo kung alin ang pipiliin nyo, no? Tsaka yun lang mga kulaog, no? Sana may natutunan kayo sa ating content na ito, yung about sa lining. Sa sunod naman, ang pag-uusapan natin ay sa carb, yung mga local na class ilang, yung mga copy na carb, at saka yung ori, kung anong pinagkaiba, no? Yun lang mga kulaog, no? Huwag niyo mong kalimutan mag-subscribe, like, and share, at saka pindutin nyo rin ang notification bell para lagi kayong updated sa i-upload kong video. Maraming salamat.